Tara mga ka-idol, samahan nyo ako papuntang Bulungan. Kahit tinanghali ka, alam ko marami pa daw isda doon. So kaya tara, samahan nyo ako. Punta tayo ng Bulungan. Kahit papaano, makatipid tayo sa ulam, okay? Tara, let's go! Yan, punta na tayo ng Bulungan, mga ka-idol. So ayan, nabili ko mga ka-idol, mga kalods. So sa halagang 100 lang yan, napakarami. Pwede pang kilaw, pang piksyo, pang kilaw, pang paksiw, at saka at iba pa. So ito naman 100 din. So tiyaga lang dahil medyo, pero okay pa naman yung isda. Yan mga ka-idol. Pampirito ang pampaksiw. So sa halagang 100 lang yan mga ka-idol. So bali dalawang plastic, bali 200 lang yan. So di ko alam kung bakit napakamurang isda natin ngayon. So siguro bigay ng biyaya ng Diyos dahil para mabigyan din ng hanap buhay at yung iba maka-afford sa kanilang pangangailangan, okay? So ito, yan. Napakarami na mga ka-idol, oh. Sa halagang 100. Ayan, oh. Saka ito. Yan. Bali 200 lahat. So tara, samahan niyo ako, lulutuin na natin puntang bahay, okay? So dahil nakabili na ako dahil sa dalawang 200. So mabigyan ko na yung pati yung kapatid ko kasi napakarami at saka mura na. So tara, pauwi na tayo mga ka-idol at lulutuin na natin sa bahay. Yan. Natuwa ako dahil makapagbigay na naman tayo sa mga kapitbahay. Medyo malubak-lubak lang ang daan mga ka-idol.
So yun na mga kapitbahay, so nandito ako, yung tatanggalan na natin ng ulo. So gagawin natin ng torta. Nakalagyan natin ng itlog. So gawa ng tinanggalan natin ng ulo kasi mapait yung ulo pag napirito. So mabilisan natin ano, lilinisin kasi napakarami. Pero hindi natin lalahatin. Yung gagawin lang pambaon na kasi wala na sa oras. Kasi pag di natin tinanggalan ng ulo, mapait mga ka-idol. Yan mga kagala. Tanggalan natin. Ayan, pagkatapos natin tanggalan mga kagala ng ulo, ayan, lagyan natin ng itlog. Tapos sabay iprito. Okay? Ayan. So mga ka-idol, mga ka-lods, so ito na yung finished product ng niluto ko kanina at tinanggalan ko ng ulo. So bagamat man medyo matrabaho, so kailangan natin na tiyagaan. So ito na yung finished product ko mga ka-idol. Ayan. So binaon ko na at nilagyan ko ng itlog. Ayan.
So isipin mo mga ka-idol, mga ka-lods, sa isang plastic, 100 lang po yun. So kaya napamura ako at kaya ginawa ko ng dalawa, yung isa dilis at yung isa galunggong. So kung sino mang malapit dyan sa may Bulungan, so atak na po kayo dahil samantalahin nyo na dahil mura ang isda. Kaya parang binabargain na nila. At higit sa lahat, sa tingin ko presko pa naman at sariwa. Kaya samantalahin nyo na mga ka-idol, mga ka-lods. So nung umuwi ako, dahil bitbit ko yung dalawang plastic ng aking dala-dala sa pag-uwi ko. So marami agad sila na sumalubong at uy, mura ang isda oh. So pag once ng paggaganyan mga ka-idol, siyempre nahiya din ako. Kaya ang ginawa ko, nag-share the blessing ako. Kahit papano, nakapagbigay ako sa aking kapwa o sa aking kapitbahay. Okay? So yun lang mga ka-idol, at ito yung finished product, okay? Yan. Kaya binaon ko na. So yun lang mga kagala, dahil ito na yung finished product ko. At binaon ko na sa trabaho. Yan. Dahil sa mura, ayan oh. Tortang dilis na may itlog. Yan. Kahit papaano mga ka-idol, so nakakatipid ako dahil sa isang plastic 100. So ginawa ko dilis, isang plastic 100 lang po. Ang dami yan, tumpok na. At saka galunggong. So hanggang bukas na yon mga ka-idol. So at least nakatipid ako. At kahit papaano nakapag-share po ako sa aking kapwa, sa aking kapitbahay. Okay, ito oh. Bango. Sariwa mga ka-idol. Kung sino man malapit sa Bulungan, kaya puntahan nyo na at makatipid kayo. At higit sa lahat pala, gumising lang muna kayo na maaga, mga alas 4, alas 5, talagang murang-mura talaga siya. So parang bagsak presyo dahil napakarami. Dahil pinagpapala ang ating mga mangingisda dahil sa paghuli ng mga sa mga nangangailangan tulad natin. So kaya pinagpapala sila ngayon. Kaya ang daming isda nila, okay? So yun lang mga ka-idol. So please like and share at paki-click ng notification bell sa mga bago kong update ng video, okay? Higit sa lahat, saan man tayo naroon dahil napakainit, ayan na, sumisikat na ng mga araw. So magdala ng tubig at iwasan yung init ng ulo sa daan, okay? So kailangan natin habaan ng pasensya. So yun lang, ito po si Boy Gala Juan. So maraming salamat and God bless sa atin lahat sa mga kayo naroon, okay? Shoutout pala sa kaibigan ko na si Boy Bukbanger, sila ni Parekoy Official TV at saka Boy Gala Official TV at si Andrian. Yan. Sir, magandang umaga sa atin lahat. At sino-sino pang Pumapasok sa yun na. At sino-sino pa mga friends natin dyan na pumapasok sa mga video natin, okay? Thank you at maraming salamat. God bless, okay? Saan man tayo naroon, pagpalain tayo ng buong Maykapal sa umagang ito, okay? Thank you and God bless. Bye! So please like and share pala sa mga bagong update na video and paki-click ng notification bell para sa mga susunod na video, okay? Thank you at maraming salamat mga ka-idol, mga kagala. Bye!